Kinukuha ng tatay. Unang huli pa lang. Oh, ayun, malapad pala, mga kahani, oh. Laki. Thank you, Lord. Gatagas na talaga ito bungkot.
Ah? Dumisan, oy.
Ayos. Yan, mga kahani, pangalawang huli. Gapalad na Duterte o Arroyo. Yun, mga kahani. Yan, may pangatlong huli tayo dito. Yan, tilapia na naman, mga kahani. Ayan, oh. Yan. Thank you, Lord. Yan, mga kahani. Tumawid na kami dito sa kabila, mga kahani. Yan, may huli rito. Ayan, oh. Oh. Thank you. Yun, mga kahani. Meron na naman tayong huli dyan. Ayan, oh. Ayos. Yun, mga kahani. Yan po lahat yung huli. At bilangin natin pati yung mga arroyo, mga kahani, o Duterte. Bilang na natin. Yun, good morning, mga kahani. Welcome back po ulit sa aking YouTube channel. Ito nga po pala ang Jessie Adventures. Panibagong araw, panibagong video tayo, mga kahani. Yan. Good morning sa inyong lahat, mga kahani. Yun. Nandito na naman tayo sa dam, mga kahani. Tayo po ay mamamandaw na naman ng bukatot, mga kahani. Yan. Sumasama na tayo ng umaga, mga kahani, na namamandaw ng bukatot kay tatay. Yun, at siyempre, ang maninisid si tatay, mga kahani, siyang magsisisid. <laughs> Yun. Yun, at sa mga bago pong napadaan sa aking YouTube channel, pa-like and share naman po, mga kahani. At huwag niyo po sanang kalimutang mag-subscribe, yan. At nakikiusap po ako sa lahat po na nanonood ng aking video, mga kahani, na pa-like and share naman po yung aking video at huwag niyo po sanang skip yung ads, mga kahani, para tulong niyo po sa amin, yun. At yun, mga kahani, sa lahat po ng OFW sa mga sulok ng mundo, sa mga Pinay, Pinoy, na mga nakatira na dyan sa ibang bansa, yun. Good morning sa inyong lahat, mga kahani. At ganoon din po sa aking kapatid, yan. Laging mag-ingat, ading, magdasal para laging malayo sa kapahamakan, yan. At ganoon din po sa ating mga kaibigan vlogger, sa ating mga subscriber, sa mga bago nating subscriber, at sa ating mga kamag-anak na nanonood, yun, good morning sa inyong lahat, mga kahani, sa ating lahat ng silent viewer, yan. Magandang umaga sa ating lahat, mga kahani.
Pasensya na kayo, mga kahani, kung medyo antok-antok pa tayo. <laughs> Oras po natin, mga kahani, ay 5 ng umaga, mga kahani, pero maliwanag na. Yon, mga kahani, pinapakiusap ko lang sa inyo, mga kahani, na sana po huwag niyo po sana i-skip yung ads ng ating video, mga kahani, para tulong niyo po sa amin. At pa-share naman po ng aking mga video, mga kahani, para marami po akong makapanood. Yan. Yun, mga kahani, dito na po tayo sa dam. Yan. Sa haring araw, wala pa. Mukhang liwayway pa lang yan, mga kahani. Yan, hihintay na lang natin yung mga kasama natin na magpapandaw, mga kahani, kasi kailangan tayo maghintay-hintay dyan. <laughs> Kasi marami tayong mga kasamang nagbubukatot dyan, mga kahani. At sana pagpalain tayo ngayong umaga, mga kahani, para marami tayong mahuli. Yon, mga kahani, at update ko na lang kayo mamaya, mga kahani, kapag tayo ay namamandaw na o namamandaw na si tatay. Yon. At good morning, mga kahani. Yan, mga kahani. At sisimula nang mamandaw si tatay. <laughs> Yan, o. Tinitingnan na niya kung may mga huli. At ayan, mga kahani, oh, may huli, ano. Ayan. Yan, basal. Unang huli, mga kahani. Kinukuha ng tatay. Unang huli pa lang. Oh, ayun, malapad pa, mga kahani, oh. Laki. Thank you, Lord. Gatagas na talaga ito bungkot.
Ah? Dumisan, oy.
Ayos.
Ito na.
Yan, mga kahani, pangalawang huli.
Yes!
Gapalad na Duterte o Arroyo. Yan. Duterte kasi ang tawag namin yan dito sa aming lugar, mga kahani. Yan, pangalawang huli pa lang. Ayos. Yun, mga kahani. Yan, may pangatlong huli tayo dito. Yan, tilapia na naman, mga kahani. Ayan, oh. Ayan. Thank you, Lord.
Yeah!
Pangatlo. Ayun, buhay na buhay. Ayan. Laki. 3/4, mga kahani, 1 kilo. Paiba-iba yung size na nahuli natin dito. Di pare-parehas yung laki. You know?
Yan mga kani. Tumawid na kami dito sa kabila mga kani. Yan, may huli rito. Ayan oh. Oh.
Wow.
Thank you. Yan, meron ng huli mga kani. Oh, pang tatlo pa lang natin na tilapia yan. Ano? Ayos. Ano?
Tangay ko na,
Wah, hindi ko nakuha.
Tanglawan mo na.
Tanglaw ka, kita nyo niya. Ikat kayo tanglawan.
Ito da kami sa katani. Yan.
Ito magitilutot tayo. Yan, mga kani, meron na naman. Yun.
Yes!
Ayos. Mga kani oh, pang-apat o panglima mga kani. Kalima yung Duterte. <laughs> Arroyo. Madudumi na yung bukatot natin mga kani oh. Kulay ko na siya. Putik na. Pag maliit din yung bukatot mga kani, ganyan oh, mahirap din alisin. Talagang kuwan din oh. Ayos. Yun mga kani. Meron na naman tayong huli dyan. Ayan oh. Ayos. Puro malalaki mga kani oh. Yung mga bago natin bukatot yan mga kani, yung mga bago kong gawa yan. Ayan. Mga kani, may huli tayo rito. Kaso patay na. Ang katuhod.
Oh no!
Namatay na. Yan mga kani oh. Nakapataw na. Laki. 1 kilo. Kukunin tatay mga kani. Laki mga kani oh. <laughs> Yan pala ang huli natin mga kani. 2, 4, 6. Ikawalo pa lang yun mga kani. Ikawalo yung arroyo, yun oh. Ayan.
Yun mga kani, nakalipat na kami dito sa malalim. Ayan, at yan mga kani, oh. May nagparamdam. <laughs> Namuti na mga kani. Tingnan natin kung buhay pa yan o patay na. At kukunin ni tatay. Ano? Kung buhay pa mga kani, ayos. Kung patay na, ulam mga kahani. <laughs> Ganyan talaga yan. Ayun. Buhay pala mga kahani. Tanggal ni tatay. Ulit. Medyo ayos na mga kani. Marami-rami na rin ng konti huli natin. Pangwalo yan na malaki mga kani. Ayun. Thank you, Lord. Ayun mga kani. Pangalawa pa lang yung nahuli natin dito sa malalim mga kani, oh.
Wow.
Yan. Ayos. Yan mga kani, meron tayong huli. Una pa lang yan dito sa malalim. Ayan, oh.
Yes!
Ayos. Kunin natin mga kani. At medyo malayo tayo sa bangka. May dumaan kasi na demotor mga kani, kaya malikot yung bangka. Ha? Yus, pang 1 kilo mga kani. Laki. Thank you, Lord. Yan pala ang unang huli natin dito sa malalim. Yan. <laughs> Mga kani. Patay ng tilapia. Ano, kahapon pa siguro huli yan. Matay na.
Oh no!
Pangalawa pa lang dito, huli natin sa malalim. Iyon mga kani. <laughs> Andito na tayo sa mas malalim mga kani. Meron tayong unang huli rito. Iyon oh, pulahan na tilapia mga kani.
Yes!
Yan, pulang-pula siya mga kani, oh. Malapit na naman siya makaalis. Ganyan lang mga kani, oh. Naalis na siya. Yan. Buhay na buhay pa. Tanggal na siya agad, oh. Yung pulahan mga kani, no? Pag tinawag namin dito yan mga kani, kami dito sa lugar namin, dugudog. <laughs> Yan ang tinatawag namin dugudog mga kani. Yan, paiba-iba yung tawag namin sa <laughs> kwan namin mga kani dito. Kung bakit naging dugudog yan mga kani. <laughs> Pulahan na tilapia. Yan. Ayos. Ayun mga kani. At may dugudog na naman. Yan o. Oh, ayos.
Another huli, mga kahani. Yan. Yan. Thank you, Lord. Tanggalin natin na. <laughs> Ayan, mga kahani. Meron na naman.
Duterte.
Duterte. Arroyo, mga kahani. Yan, oh. Ayos. Yan, mga kahani, mga kasama natin, mga nagkukuha, ano, nangingisda. Yan. Marami yan, mga kahani. <laughs> Madami kami rito pag umaga. Yan, lahat yan, kalat yan, mga kahani. Taas na araw. Ano ta, Duterte? Ayan. Duterte, <laughs> mga kahani. Puro arroyo. Pero malaki, mga kahani, oh. Hindi nakaksutan. Malaki arroyo, mga kahani. Ano, oh. Lapalad na arroyo. <laughs> Lalaki na arroyo dito, mga kahani, oh. Ayos. Yun, mga kahani. At tapos na magpandaw si tatay, mga kahani, yan. At punta tayo sa gilid, mga kahani. Doon na lang natin tignan kung ilan lahat o bilangin yung ilan lahat yung huli natin. <laughs> Ayan, medyo kunti ngayon, mga kahani. Yan, at abang-abang sa gilid, mga kahani, at tignan natin kung ilan piraso yung ating nahuli.
2,000 years later.
Yun, mga kahani. Yan po lahat yung huli. At bilangin natin pati yung mga arroyo, mga kahani, o Duterte. Bilang na natin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Bali, 17, mga kahani, na piraso. Yan, thank you, Lord. <laughs> At lalaki na naman, mga kahani, oh, mga tilapia, oh. Oh, tig-isang kilo yan, mga kahani, lalo na to, oh. Ayan, oh. Yan, tig-isang kilo yan, mga kahani, lalaki. Thank you, Lord. Yang maititinda lang ay hindi natin maititinda, mga kahani, yan. Yang apat na yan, mga kahani, ang hindi natin maititinda. Yan, kasi patay na yun eh. Ito lang ang maititinda natin, mga kahani. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bali, 13 piraso, mga kahani. Yan, napakalaking bagay na yan para sa amin, mga kahani. Makakapangbigas na naman tayo dyan. Thank you, Lord. Ayan, oh. Ayos. Malaking bagay na yan. Medyo matumal pa yan, mga kahani, ngayon. <laughs> Pero ayos na yan. At least meron na tayong pambigas dyan, mga kahani. Yun. Yun, mga kahani, hanggang dito na lang po yung aking video, mga kahani. Maraming maraming salamat po sa panunood sa Jessie Adventures. Yun, pa-like and share naman po ng aking video, mga kahani. At yun, mga kahani, huwag niyo po sana i-skip yung ads na ating video para tulong niyo po sa amin, mga kahani. Yun, mga kahani, at magandang umaga sa ating lahat.